So guys, welcome ulit sa ating channel. Uh, for today's video is tuturuan ko kayo kung paano natin lagyan ng telephone itong B three one five S nine three six na modem na Huawei. Uh, ito po ay nabili ko sa Shopee. Uh, worth one thousand eight hundred. So without further ado guys, let's go. So simple lang naman guys. Uh, ang gagawin nyo lang kasi is, uh, if wala pa kayong mga telephone, uh, bili lang kayo. Tapos, uh, kailangan nyo lang itong modem at saka yung telephone. At syempre yung SIM na gagamitin ng modem mo. So in this case guys, ang ginamit ko dito is yung Gomo. Uh, pakikita ko sa inyo guys. Yan guys, Gomo SIM yan. Okay? So, ang kagandahan nito guys sa Gomo SIM is yung may bago silang promo kasi. Uh, yung data na i-convert mo to um, uh, calls is meron siyang nadagdag na for telephone use. Okay? So ayan guys, no? Uh, open ko lang yung Gomo app. Yan. So ayan guys, yan yung balance ko. At ito yung available minutes na pantawag. So ngayon guys, yung bagong uh, addition ng ang mo creds ng Gomo is ito. So as you can see guys, no, uh, meron siyang uh, for example, itong one gig, meron siyang fifteen minutes to all networks and landlines. Okay? So pwede na siyang tumawag ng mga landlines guys for fifteen minutes for the value of one gig. So napakasulit guys. At saka ang kagandahan nito guys, uh, yung data na i-convert nyo into uh, fifteen minutes of calls to all networks and landlines is hindi mag-expire yan guys. Yan, twenty point five one gig yung hindi ma-expire na data. So, Ang dapat nyo lang tandaan guys is kapag hindi nyo uh, mabilhan ng data yung SIM card ng Gomo nyo for one year, ay mag-expire yan guys. Okay? So, yan guys, pwede mo pang ma-convert into thirty text all networks for two hundred M B or zero point two gigabytes. Meron din silang five minutes and fifty text to all networks and landlines. Yan guys. So, napakaganda talaga ng promo ng Gomo na ito guys. So, useful ito sa mga uh, madalas tumawag sa mga telephones. Yan. thirty gig yung binili ko. Yung ten gig, uh, kinonvert ko na nung, ng minutes. So, yan guys. So, ganun lang guys. So, tara. Uh, try na natin tumawag ng telephone. Okay? So, yun guys. Ang first natin gagawin is uh, isasaksak yung modem natin sa power source. Saksak ko lang guys. So guys, ayan. Nakasaksak na siya. Uh, tingnan na natin. Ayun. May power na. May signal na rin. Okay. So, ang next na gagawin natin guys is ito, yung R J eleven. Ito guys, connected ito sa telephone. Ayan. Ito. Ayan. Maha-, masyadong mahaba kasi yung wire. Kaya, tinip ko dyan. At connected yan. Connected yan. Ayan. Dito sa telephone natin guys. Okay. So, yan. So, next na gagawin is, dali lang. Uh, i-connect natin yung R J eleven sa ating modem. Ayun, nag-click na. So, yan, connected na guys. So, dapat pagkatapos niyan guys, is meron, meron na kayong dial tone sa inyong telephone. So, check natin. So, ayan guys, no. Uh, try natin tuma-, taw-, tawagan itong telephone na ito. So, dial ko lang.
Sa part ng video na ito guys, uh, hindi ko namalayan na yung pag-record ng video is uh, nawala yung audio kasi tumawag ako at uh, na-disable yung audio ng pag-screen record, kaya di marinig yung pagtunog ng telephone. Pero meron yan guys. Uh, tutunog yan pag may tatawag.
Naman kayo sa uh, mga telephones natin or sa ibang bahay, uh, ganito lang yan guys. So, ang unang gagawin nyo uh, guys is hanapin nyo yung uh, yan. Dito tayo sa ating P C. Hanapin nyo yung, uh, alamin nyo kung anong uh, area code na nasan kayo. For example, sa akin dito sa Bohol, Tagbilaran is, tag, type, type natin, ayan. Tagbilaran area code landline. So, so ang area code namin dito is three eight. So, ang gagawin nyo guys, para matawagan yung, makatawag kayo sa telephone ng, ng kinabit natin sa ating modem sa ibang telephone, kagaya ng Globe or Globe Lines or P L D T o kung ano man yan. Dapat nyo lang malaman kung ano yung area code na tatawagan nyo, okay? So, ang, ang paraan niyan guys is zero plus kung ano yung area code na gusto nyo tawagan. Uh, for example, dito sa akin is thirty-eight plus, okay, yung seven digit code. Okay? So, lag-, lagay na lang natin dyan, uh, sa Globe, five zero one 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 one. Okay? So, ganyan yung format niyan guys. Okay? So, pag plus guys, walang space dapat yan ha. So, ang magiging resulta niyan guys is zero three eight five zero one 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 one. So, ganyan dapat yung idadial nyo sa inyong telephone guys. So, may case naman na, uh, for example, dun sa Metro Manila or, uh, mga kalapit na lung-, kalapit na lugar ng Metro Manila is meron na silang, uh, yung telephone numbers kasi nila guys, uh, eight digits na. So, ang gagawin nyo is zero plus yung area code. Uh, for example, dito sa akin is three eight. So, ang next niyan guys, uh, ilalagay nyo yung P T E code. Uh, ano yung P T E code guys? Yan yung binigay ng N T C sa mga, uh, landline service providers, ngayon ng Globe at P L D T. So, yung sa Globe is eight yata yun, eight.
Then, yung seven digit na number. Okay, so five zero one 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 one. So, ang resulta niyan guys is, kagaya nung kanina, zero three eight eight five zero one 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 one. So, ganyan guys. Yan yung idadala, dadial nyo sa inyong mga telephones. Okay? So,
So yun lang guys, uh, for today's video. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe and hit the notification bell. Salamat!